Morning, update tayo ngayon sa Mondia Nuvali, January twenty-nine, twenty twenty-four. So yan, nakapagbaklas na tayo ng isang forma sa puting. Yan. So makinis, makinis yung kanyang buhos sa labas. So ito yung forma na yan guys. Bubuuhin pa natin yun, no? Lalagay natin dito sa mga bakanteng butas para maalay na namin ni Ludi. Tapos yung ibang tropa gumagawa ng kakasa ng stirrup sa bar. Isa na lang yung gagawin nila, no? So yan. Ito lang kami ngayon dito gumagawa. Lima. So yan. Pag naalay namin to ni Lodi mamaya, bukas siguro makapaglaglag na tayo. So yan. Kasi yun, F one, F one, F one, F one.
Bukas, buhos na to.
Pagdating ni Sir, Huwebes, ah, Miyerkules. Pag naalay namin to mamaya, laglag bukas, Martes, Miyerkules, buhos na, buhos na kami siguro nito. Tapos yung iba maglalaglag ng lupa.
Nakabuo na ba yung dito forma dito? Wala pa?
Ah.
Nakabuo na doon sa garahe.
Para F two yun eh. Ayun kasi para doon yun eh, oh, sa apat na butas na yun. Apat na lang yun eh.
Yung patayo ba? Patayo.
Ay meron, meron na tayo. Pito lang pinagawa ko. Pitong ganon, eskwala. Tapos pag tinanggal nun, yung kabila naman. Yung forma ng column, gawa na.
Oo.
Si Noel pa, puki ng ina.
Oo nga, pwede natin sabay buhos yun eh kapag yun eh. Matayo natin eh.
Magagamit natin yun sa slab na.
Alis lang.
Ah, sa slab dito sa may, di ba, pag nakapag-flooring na tayo sa Chase F T V.
Ah, yung dito sa may kuan, beam.
Kasi dito hindi natin pwede mahaba eh, maliit lang tayo eh.
Oo nga. Sila.
Mga sixty lang siguro yan. So yun no, ito na tayo sa pangalawa. Yung tumitira nga pala niya si Noel. Hustler na rin yan. Paba naman, turuan ka ng ilang buwan eh.
Well, kaya dun, well, no? Dukutin, no?
Yan, para maluwag yan, Will, ah.
Well, no? Wag dun sa winildingan mo, well, ha? Dun sa winildingan ko, dun mo tirahin. Kasi, yun, dun.
Yan, kumakalog, Will, ah, baka maluwag yan.
Hindi, wag dyan. Dun.
Baka madali tanggalin niya.
Dun mo tirahin, ha? Wag dyan sa winildingan mo, ha? Yung may overlap na yan, ha? Oo, dyan mo sa part na yan tirahin.
Doon? Dito?
Hindi, ayan, maluwag ka dyan, eh. Oo, kasi yan, pag tinanggal mo yan,
Tanggal na lahat yan. Kasi maluwag to eh.
mag-ugaan na yan. Salamin! Tangina, pag nadali ka na naman, eh. So, yun lang muna tayo. Update natin ngayon. Ngayong umaga, no? Time check nga pala. eight twenty-four pa lang. Nagpa-start ako ng seven thirty.